So guys, dahil paubos na yung laman ng aming tindahan, nagre-repack ako ngayon ng napagbentahan namin, are. Puro barya laang at walang buo. Ngayon, kung makamagkano lang are, eh ako'y mamimili ng mga kailangan din sa tindahan para naman kahit papaano may umiikot kaming business dahil hindi naman are magagawa na ni inay. Ngayon, mamimili ako sa Tanawan ng mga pangunahing nabibili din sa amin tulad ng mga noodles at saka yung mga biscuits at mga sabon-sabon. Kasi, 'di ba, pag tumubo yun, pwede din panggastos, pambili ng mga gamot-gamot. Kaya ngayon, ako mag-aatado ng pera at mga paninda din sa amin. Yan siya, guys. Yan. Hindi ko na maayos ang buhok ko. Sobrang daming isipin. Ayan, oh. So guys, dapat kanina pa akong tanghali magsisimulang mamili. Ngayon na lang natuloy, anong oras na, alas 8 na, at ako ngayon nakatulog sa dami kong iniisip. Ngayon, nagpasama ako sa kanila mamili din sa malapit-lapit, din sa Balele Laang. At kung ititigil namin ang tindahan, baka wala na kaming gastusin. Eh kaya naman ngayon, may 4,000 ako din papaikutin sa tindahan namin. Baka, para naman may magpagkunan kami kahit kaunti o kaunti. Ay meron. Kasi pag tinigil yun, wala na kaming aasahan, guys. Ayan. Mamimili lang muna ako dito ha. Mga ano lang naman yung pinakakailangan talaga yung pinamimili ko para mabenta doon sa aming puukan.
Hindi, lima, tatlong red.
Tingnan si call center, guys. Todo kuha, siya ang nagmamapore. Bago siya naman ang uutang kinaumagahan. Magaling.
Kawawa naman ang boss ko.
Tulak-tulak ni call center. Siya lang hindi naman makikinabang at uutangin ng uutangin. <laughs> Magaling. Hindi, ayun pa talaga ang pinili mong mamahalin?
Yan lang ba? Yan na.
Sa galing ng tagapag-repack ko, itinan niya. Kahit, ano din, bagger.
Bag na siya na eh.
Ito na ang bago kong trabaho, guys.
Uy, yun yung listahan, no? Baka may ano.
Si call center, eh, siya naman din ang uutang bukas eh. Kunwari, ang pang nagmamapore magaling.
Kaya nga siya masipag mamili kasi parang may mga utang.
Kaya kita yung sinama call center, alam ko madami are at ikaw ang kakalong.
Kaya si Manuel, iwanan niyo muna ang motor kay Manuel.
Diyos ko. Kalong are.
Nasaan yung pinamili ko?
<laughs> So guys, tapos na kami mamili at akala ko aabutin ng 4,000 ang aking pamimilihin. Diyos ko, nung nasa counter na kami, 1,500 lang pala. Eh di babalik pa ako bukas dahil sa dami kong barya na binilang doon sa counter, ang haba ng pila. Ngayon, babalik na lang ako bukas kasi bukas may check up si inay sa Maynila. Pagka uwi ko, mamimili na lang ulit ako dahil may natira pa namang 2,500. Are ngayon, walang magdadala na re.
Una na kami, guys.
Sa laki ng eco bag ko, ayan oh. Call center, bibit-bitin mo yun. <laughs> Bye guys, thank you so much. Thank you sa panonood ng video. So ayun guys, nakauwi na kami galing sa pamimili ng ano, at kasama ko ang Dodo si Ambewang. Ayun nga pala ang Dodo si Ambewang.
Hi po.
Naglalagay na ako ng mga presyo ngayon. Ayun, sinabit ko na yung mga pinamili ko. Ayan. Meron pa dito. Nabili na ako kanina kasi nauubusan na ng tinda yung aming loob ng tindahan. Eh, mahirap naman to pag natenga. Ayan oh, namili ako. Ayan. Konti lang, pinagkasya ko 4,000. <laughs> Mabalik pa bukas yan. Siyempre, shout out sa kanila guys. Ayan.